Na increase. Yan ay dulot ng El Niño dahil ang ating mga food crops ay nasisira sa sobrang init at napipilitan tayo mag-import at pataas ng pataas ang presyo ng pagkain. Yan ay actual na inflation figures. Ang pinagtatakahan ko lang, Honorable Chair, bakit yung inflation na yan na talagang actual, wala akong naririnig na reklamo sa mga business groups? Samantalang yung imaginary and speculative so-called inflation, pag tumaas ang sahod, ay ang mga business groups natin ay up in arms. Kung talagang takot sa inflation ng mga business groups natin, eh dapat nagre-reklamo na sila sa pagpapabaya sa agrikultura. Dapat pinaglalaban nila ng ating mga magsasaka ay isubsidize ng gobyerno at huwag pabayaan para ang ating pagkain ay maging mura. Pero never have I heard those types of solutions. And they also talk about investments. And Amerika na nga eh, yung pinakapaborito nating imperialista, ang US State Department, nagpalabas na noong 2022 ng kanilang Investment Climate Statements the Philippines, kung ano ba talaga ang rason kung bakit walang investments na pumupunta sa Pilipinas, and I quote from that paper from the US State Department. And they cited, number one, poor infrastructure, high power cost, slow broadband connections, regulatory inconsistencies, corruption. These are the disincentives to investment. And may I cite here, high power cost. Mataas ang kuryente sa Pilipinas. Number 2 sa buong Asia. But I have never heard our business groups intervening in order to have our electricity costs brought down through policies of the government. In fact, Honorable Chair, kami pa rin sa mga labor groups ang nag-a-appear ngayon sa Committee on Senate Committee on Energy para i-oppose ang pagtaas ng presyo ng kuryente na makakabenepisyo sa kanila dahil cost of doing business din nila yon. Nakikipagbakbakan kami sa Department of Energy, ino-oppose namin ang pag-introduce ng liquefied natural gas which will increase our power cost of up to 3 times. Dahil ang liquefied natural gas ay kukunin pa natin sa Russia, kukunin pa natin sa mga bansang merong giyera sa Middle East. Definitely pag in-import natin dyan, tataas ang power cost at magsasuffer din sila.
Dahil tataas ang kanilang cost of production. Pero pagdating sa taas sweldo, napaka-active ng ating mga business groups. I really don't understand the logic of our business resource persons. Na ang mga manggagawa, in the meantime, na ang pinag-uusapan natin dito ay tao. Tao na kumakain. Tao na hindi pwedeng bawasan ang pangangailangan ng kanilang katawan na magkaroon ng enerhiya, na magkakaroon ng labor power. Yun ang gusto nilang pababaan. Hindi ang kuryente, hindi ang presyo ng mga bilihin, kundi ang sweldo. And ganun ba ka-inhuman ang mga business groups natin? Na sa lahat ng mga factors that will determine lack of investment, that will determine high cost of doing business, they will just have a tunnel vision on labor. Labor, which, mind you, nandyan ang galing ang kanilang yaman. Ewan ko kung naniniwala ang mga business groups natin na ang kanilang bilyong-bilyon o milyon-milyon ay walang pinaggalingan kundi labor. Pero yun yung gusto nilang kawawain at italagang i-condemn doon na talaga sa lusak.